Good morning mga daddy. For today's video nga pala, magluluto ako ng sinigang. Ito yung sibuyas, hihiwain ko muna. Napakalalaki, di ba? <laughs> Yung mga kasama ko kasi sa bahay, masipag lang kumain, pero pagdating sa pagluluto, mga tamad. Dunong-dunungan muna tayo ngayon. Mahirap din maghiwa ng sibuyas eh. Pag naghihiwa ka ng sibuyas eh, minsan ay naiiyak ka na lang eh. Naaalala mo yung pait ng kahapon. <laughs> Echos lang. Yan, naghiwa na nga pala ako ng sibuyas. Ang susunod ko namang hihiwain yung mga kamatis. Wala lang, naisipan ko lang mag-vlog kasi wala naman akong ginagawa sa bahay. Eh, sa bunganga ko lagi ng asawa ko araw-araw, mag-vlog na lang ako. Kung si Whamos nga, kinaya eh. Eh, hamak naman na lamang tayo ng konti kay Whamos. Ayan, hihiwa ko na nga pala yung kamatis dyan, oh. Sarap kasi pag may kamatis yung sinigang. Piniprepare ko lang yung mga gagamitin para mamaya dire-diretso ano na lang, talbog-talbog na lang. Ang susunod ko nga pala guys na babalatan yung gabi. Hindi pwedeng mawala sa sinigang to. Ito kasi ang nagpapalapot ng sabaw. Kaya sa mga asawa dyan na may asawang marunong magluto, napakaswerte nyo. Mahirap din kaya magluto ah. Lahat naman ng bagay natututunan. Pero mas masarap kumain. Di ba? Sa mga nanonood nga pala ng mga video ko na to, paki-follow naman ako. Yung first 100 na mag-follow, may Gcash sa akin. Basta i-comment ko lang yung Gcash niya.
Napakaingay naman ng hollow block, ano? Sisira yung momentum ko sa pagbabalat ng gabi. Pagka kasi maingay, hindi ako makapag-concentrate eh. Ako po, sira pa yung gabi kong nabili. Mahirap bumili ng gabi. Ayan. Makati to eh, pag binabalatan eh. Baka pala yung asawa ko. Napakagaling magluto niyan. <laughs>
Niluluto mo dyan?
Pinagluluto kita ng sinigang para may lakas ka mamayang gabi. <laughs> Kailangan yung asawa nyo, bubusugin nyo muna bago nyo pagurin. <laughs> Nakakainip din sa bahay pag walang ginagawa eh. Ayan guys, pinakukuluan ko na pala yung baboy. Para mamaya titimplahan ko na lang. Kukuha muna tayo ng siling panigang. May tanim nga pala ako sa likod bahay namin. Sobrang mahal na kasi ng bilihin ngayon eh. Lalo-lalo yung sili. Punta nga pala ako sa tanim kong sili. Ayan o, may bunga siya. Ayun pa oh. Pitasin natin. Ayan pa oh. Masarap magtanim sa bakuran. Pagka may kailangan ka, may makukuha ka. Ayan, may talong pa nga pala ako dyan oh. Hindi ko lang naaasikaso. Yan na nga pala yung siling nakuha ko dun sa may tanim ko sa likod bahay. Kaya ilalagay natin mamaya sa sinigang. Ayan guys, malambot na yung karne. Ilalagay ko na nga pala yung sibuyas. Chamba-chamba na yan. Doon naman ilalagay natin yung kamatis. At syempre, di mawawala ang sitaw.
Pag may rayuma ka, huwag kang kumain ng sitaw.
Alin?
Yung rayuma. Huwag kang kakain ng sitaw. <laughs> Si tatay, pag kumakain ng may sitaw, eh.
Si tatay naman, pag nagluto, nakakatanggal yung nasa ibabaw pag kumulo.
Oo, hindi niya tinatanggal yun.
Nakakakanser kaya yun.
Ayan.
Kaya minsan kahit gusto ko kumuha ng sabaw yung
Iba talaga sa bukid, nakakahingi lang ng sitaw.
Yung karne ay, di ba pag kumulo, di ba merong sa ibabaw?
Sarap naman ng sitaw.
Di ba dumi yun? Yung ano ko Ay, madali. Aba, basta yung pakulo, tas kulo dalag.
Hinugasan ko na nga pala yung sitaw. Masarap kasi sinigang pag may sitaw. Susunod na ilalagay ko na yan. Ayan, ilagay ko na nga pala yung sitaw. Sarap niyan. Yum, yum, yum. Ayan, malapit nang maluto. Uli nga pala ilalagay itong siling kinuha ko sa tanim ko. Napakasarap naman. Yum, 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 yum. Natapos na nga pala akong magluto. Kain tayo. Yum, yum, yum.